So, ayan po mga ka-followers, yung mga gustong bumilis ang daliri na mga kanan na gitarista. Ayan, kung gusto niyo maging lead guitarist, ganito lang gawin ninyo. Ayan, sanayin nyo itong mga scale na ganito. Ayan, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ayan, ganito siya. Ayan, yung posisyon niya nasa A. Ayan, start tayo dito. Do, then lampas natin. 1, 2. Then sa tapat niya, so, yan lang yung gagawin natin. Yan, araw-arawin natin yan mga ka-followers para bumilis yung ating daliri. Ayan. Nasa key of A.